Hi guys! For today's vlog ay may pasok kami ni Sugar Daddy at inutusan ko nga siya kagabi na gisingin niya ako para di kami malate. Ayaw ko pa nga sanang bumangon dahil antok na antok pa ako, day. Ganito nga kami ni Sugar Daddy, pag may pasok kami lagi niya akong ginigising. Kahit ayaw ko pa ngang bumangon ay di pwede, day, kailangan natin kumayod. Bumangon na nga ako dahil baka masipa pa ako ng wala sa oras, day. Sa tuwing may pasok kami ng maaga ay di kami naliligo. Naligo na kasi kami kagabi kaya toothbrush na lang at linis ng mukha, day. Na-adapt na nga rin namin ang style ng chikwa dahil sa gabi lang sila naliligo at di sila naliligo sa umaga. Yan nga daw ang sekreto para gumanda ka at yumaman. Pero parang di naman totoo dahil di naman ako gumanda at yumaman, day. Mga ilang minuto ay nakarating na nga kami sa school at kumuha na nga ako ng tubig para mainitan ang tiyan ko, day. Di kasi kami kumakain ng breakfast kaya tubig-tubig na lang muna. Pumasok na nga ako sa music room dahil ilang minuto na lang ay magkaklase na kami. Kakabalik nga lang namin sa trabaho dahil sa lintik na holiday na yan. Ang patakaran kasi nila dito, no work, no pay, kaya mahigit isang buwan din kami muntik mapasma sa gutom, day. Tinanong ko nga ang aking katrabaho kung bakit walang masyadong bata ngayon. Ang sabi niya ay may mga sakit daw. Bigla kasing lumamig ang panahon kaya siguro nagkasakit ang mga bata. At ang iba ay nasa bakasyon pa daw at di pa nakabalik. Mga ilang minuto ay natapos rin ang aking klase at nakita ko nga itong tatlo, napakachismosa. <laughs> Nagtatalo nga silang dalawa kung ilan ang bata sa klase namin kanina. Limang bata lang ang nasa klase namin kanina, ang sabi niya anim daw. Kaya ang sabi ko, wag ka nang magkape kung ano-ano na lang ang nakikita mo. Ininit ko na nga itong pagkain namin dahil kakain na kami ni Sugar Daddy. Bumili na nga siya ng milk tea dahil maanghang daw ang aming kakainin ngayon. Kasabay nga rin namin kumain ang mabait naming kaibigan na si Harriet. Di ko nga alam kung sakto ba ang pagkabigkas ko sa kanyang pangalan. Ay basta yun na yun. Manok at tinapay nga lang ang kinain namin ngayon. Di na kami nagbaon ng kanin, day, dahil diet-diet din pag may time. May nagda-diet ba na umiinom ng milk tea? Dito na nga ako tumaba sa kakainom ko ng iced coffee at milk tea, day. Di ko kasi mapigilan dahil hinahanap-hanap na ng aking bibig. Tsaka ko na lang siguro titigilan ito pag sobrang lamig na ng panahon. Tapos na nga akong kumain at pumasok na ako dito sa stock room, day. Sa baba nga kami lagi natutulog ni Sugar Daddy dahil di kami magkasya sa sofa. Dito nga kami nagpapahinga sa tuwing may pasok kami sa hapon. Di na nga ako umuwi kanina kahit wala na akong klase. May part-time kasi si Sugar Daddy ngayon kaya sinamahan ko na siya, day. Malalaman mo talaga pag winter na dahil ang bilis dumilim. Alas singko pa lang ng hapon pero sobrang dilim na. Mga ilang minuto ay nakarating na nga kami dito at late pa kami ng ten minutes. Traffic nga kanina at medyo malayo rin itong bahay nila, day. Pero kahit malayo nga ay pinuntahan na nga namin dahil sayang naman pangkain na namin ito ng isang linggo. Napakabait naman ng parents ng mga bata dahil binigyan pa ako ng tea. Siyempre di natin yan aayawan dahil mamahaling tea yan, day. Nung natikman ko na nga ay talagang mamahalin dahil kakaiba ang lasa. Every Friday nga lang kami pumupunta dito dahil may pasok ang mga bata.
Ang sabi ko nga kay Sugar Daddy ay sa baba na lang ako dahil wala naman akong ambag dito. Pagkatapos ng part-time niya ay umalis na agad kami at may nadaanan kaming dahon ng bayabas. Sinadya ko talagang kumuha ng dahon ng bayabas dahil may gagamutin akong paa. Sana nga ay di kami mahuli ng may-ari at baka pagising niya kinabukasan, sanga na lang ang natira day. Pagkatapos namin kumuha ng dahon ay dumiretso na kami sa paborito naming kainan. Ngayon nga lang ulit kami nakapunta dito dahil medyo malayo nga ito sa bahay. Nag-order nga lang kami ng apat na pritong tinapay at di ko nga alam kung ano ba talaga ang tawag nito. Masarap nga ito isawsaw sa toyo at suka at itong spicy na sausawan nila. Umorder nga rin kami ng sabaw na may seaweeds at dumplings. Tamang-tama ito dahil sobrang lamig sa labas, day. Kanya-kanya na nga kaming subo at di na kami nag-uusap dahil kanina pa kami nagugutom. Sa sobrang gutom ko nga kahit mainit pa ang sabaw ay hinigop ko na kaya napaso ang dila ko, day. Paborito ko talaga itong fried na tinapay nila dahil sobrang sarap. Pagkagat ko nga ay napaka-crispy at napaka-juicy naman sa loob dahil may baboy ito at gulay. Kung alam ko lang sana kung paano ginawa ito ay siguradong magbebenta ako sa Pilipinas, day. Masarap din itong sabaw nila dahil may konting sipa. Sa tuwing napunta kami dito ay ito lang talaga ang kinakain namin at wala nang iba. Marami ka naman pagpipilian kaso nagsawa na nga ako sa manok at noodles. Di naman halatang gutom na gutom ako dyan. Yung tipong wala ka na ngang naiambag kanina, ang lakas mo pang lumamon. Kita mo yan, naubos ko talaga, day. Sobrang saya ko nga dahil busog na busog na naman ang alaga ko. Tapos na nga kaming kumain at pauwi na rin kami dahil di na kami gagala. Gabi na rin kasi at malayo pa ang aming uuwian, day. Maaga kasi ang klase namin kinabukasan at di pa kami naliligo. At dito ko na nga rin tatapusin ang aking video at sa mga hindi pa po nakapollow sa page ko, please follow Riza Arante Vlog. Thank you for watching!